Mabibitag ang mga Gerero sa patibong ni Tanggol at Ramon. Samantala, sinang-ayunan ni Tanggol ang desisyon ni Ramon. Napagtanto ni Tanggol na tama nga ang pasya ng kanyang ama na siya ang tatakbo bilang mayor para magkaroon umano siya ng kapangyarihan. Ngunit sinabi naman ni Tanggol kay Ramon, kailangan meron umano silang gawin para tuluyang malinis umano ang kanyang pangalan. Ngunit nagdadalawang isip itong si Ramon na payagan itong si Tanggol sa gusto nitong gawin. Natakot itong si Ramon dahil baka hindi na umano makalabas itong si Tanggol sa kulungan. Paliwanag naman ni Tanggol ang kanyang gagawin hindi para malinis ang kanyang pangalan kundi para lumabas ang totoong kulay ng mga Gerero. Dagdag pa ni Tanggol, alam niya na susunggaban umano ng pamilyang ito ang kanyang gagawin para magmukha umano siyang masama sa madla. Samantala sa kabilang banda, may nilutong plano naman itong si Roberto para kay Tanggol. Si David at Miguelito muli na silang nagkaharap. Ginamit ni David ang pagiging kapatid niya kay Tanggol para hindi siya tuluyan ni Miguelito. Sa walang pagdadalawang isip, nagpakilala itong si David kay Miguelito na siya umano ang kapatid ni Tanggol. Dagdag pang inalok ni David ang kanyang sarili na maaari umano siyang gamitin ni Miguelito laban kay Tanggol. Iniisa-isang ikwinento ni David ang kanyang nalalaman umano sa mga masamang gawain umano ng mga Montenegro. Walang kamalay-malay itong si David ng kanyang kaharap ay dating kaalyado ng mga Montenegro. Pero sinunggaban naman ni Miguelito ang pagkakataong ito para si David mismo ang tatapos sa buhay ni Tanggol. May pakulong ginawa naman itong si Miguelito para palabasin na pinagtangkaan siya ni Tanggol. Nagkasundo ang kaaway ni Tanggol. Inutos naman ni Miguelito dito sa kanyang tauhan na siya umano'y saktan para makasuhan umano itong si Tanggol. At sa mga oras na iyon, sila Tanggol kasama itong si Don Julio at si Franco. Nagtungo ang tatlo sa presinto para isakatuparan na nga ni Tanggol ang kanyang mabigat na plano para pabagsakin ang mga Gerero. Para kay Miguelito, magtatagumpay ang kanyang plano at sa kanyang gagawin, siguradong masisira umano ang pangalan ni Tanggol. Antabayan pa yung susunod kong update. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel.